Baha pa rin dito sa Siniloan, Laguna. Bagamat mainit ang panahon. Ito yung Laguna Lake, tapos narito yung mga water lily. Ito yung daan. Ito yung daan.
Ay,
Ito yung ano, dati itong palayan, punong-puno ng palayan. Kaso nga lang, may mga tubig na dito na mula sa Laguna Lake. Tapos ito yung daan, punong-puno ng water lily. Baha na naman. Halos wala na madaanan, wala nang line. Kung ang na-experience ko kanina, nagbota ako. Kasi mag-enroll ako ng masteral. Tapos, nanghiram ako ng bota kay ma'am sa ng lake para lamang makapunta. Yung Office of the Registrar ay baha. Then, yung mga papel doon ay basang-basa talaga. Kung saan-saan sila nag-opisina. Kasi para lamang makapag-sustain yung mga estudyante.